Well, nagkakasisihan na nga ang team ng Dallas Mavericks matapos matalo in game number 3. And well, eto nga yan si Luka Doncic, pati na rin eto nga si Coach Jason Kidd. Tunayin muna natin si Doncic at ang ilang parte ng kanyang mga interview. Nang matanong nga siya what it feels like nga daw to be hunted sa depensa. Ano ba daw ang pwede niyang gawin to be better at defending the Celtics? Well, ang sagot ni Luka ay okay lang daw yan, it's okay. Dahil basically every time ay tinatawagan naman daw sila ng fouls ng referee. Then natanong din siya about nga sa mga fouls na nakuha niya naman this game. Sabi niya hindi niya nga daw talaga alam. I don't know nang I don't know itong si Luka. Tapos sabi niya hindi nga daw yata sila pwede na mamisikal dito nga sa team ng Celtics nang dahil tatawagan nga sila. Tapos hindi nga rin siya makapaniwala na binigyan daw siya ng 6 fouls sa isang NBA Finals game kung saan ang pang 6 foul niya ay basically nakatayo lang daw siya. Sabi niya they have to do better nga daw ayon sa kanya. Banggit pa ni Doncic na nung first quarter nga daw nung mainit sila pares ni Kyrie Irving ay ang dahilan daw nun is because they have high energy sa umpisa pa lang ng laban na dapat daw ginawa nila buong laban. Tapos dito na nga rin parang sinisi ni Luka Doncic ang kanilang coaching staff kung bakit nakakambak pa ang Celtics matapos nga nilang lamangan ng malaki in the first quarter. Sabi ni Luka Doncic na dapat nga daw ay pinanatili na lang nila sa loob ng court yung the same players na gumawa nga ng run because they were rolling nga daw. Tapos matapos daw ng pagpapalit ng mga players ay doon na daw nakakambak pa tuloy itong team ng Boston Celtics. At yan ngang pahayag ni Luka ay sinang-ayunan din naman ng ilang mga Mavs fans at sinabi nila na nung nagpalit nga daw ng player ay talaga namang nakakambak, nakadikit pa ang team ng Boston. Pero ayon na rin mismo kay Luka ay naniniwala pa rin daw siya sa kanyang team at sabi niya na first to 4 wins naman daw kasi itong series na ito. And then ito na nga si Jason Kidd ay natanong naman siya about kay Luka Doncic. Alam naman daw ng reporter na meron siyang maraming injury na dinadala sa ngayon. Tapos samahan pa nga daw ng kanyang mabigat na trabaho sa opensa. Pero tanong ng reporter, ano pa nga ba daw ang gustong makita ni Jason Kidd kay Luka Doncic pagdating naman sa defensive end of the court? Sabi naman neto ni Coach Jason Kidd na ito nga daw si Doncic ngayon against sa Boston Celtics series nila ay may bullseye daw sa kanyang dibdib. Kumbaga may target siya sa kanyang chest at lagi nga siyang inaatake, hinahunt na itong mga Boston players on defense. Kaya naman daw he has to be able to guard nga daw kapag siya ay nilalagay daw ng Celtics sa iba't ibang posisyon where he needs to guard. Kumbaga he needs to improve, yan ang gustong sabihin dito ni Coach Jason Kidd pagdating sa paglalaro sa depensa at magtiwala naman daw sa kanyang mga teammates pagdating sa opensa. Tutulungan naman din daw kasi siya ng kanyang mga teammates pagdating daw sa ganitong mga bagay. So yan nga mga idol ang mga nasabi ni Coach Jason Kidd dito kay Luka Doncic after ng kanilang Game 3 loss. Definitely not a good look na parang nagsisisihan nga itong si Luka pati na rin si Coach Jason Kidd sa kani-kanilang mga interview.